Ang piyesang ito ay para sa mga taong hindi pinapahalagahan. Lagi na lang akong nasa bulsa mo. Kukunin lang kapag kailangan mo o kaya naman kung gusto mo. Kung di gagamitin, ito yung paglalaruan. Oo, kukunin mo lang. Kukunin mo lang kung narurumihan ka, kung nasusugatan ka, at kapag umiiyak ka. Nagsisilbing tagapunas sa mga luhang dulot ng iba. Parang ako sa'yo. Laging nandito bilang kaibigan mo. Oo, bilang kaibigan mo. Kaibigang laging nandyan, nandyan at paulit-ulit na nakikinig sa mga kadramahan mo. Oo, masaya ka. Masaya ka dahil may umiintindi sa'yo at nagmamahal sa'yo, pero shit lang. Nakita mo ba yung halaga ko? O sadyang nagbubulag-bulagan ka lang? Walang ibang hinahangad kundi sana. Oo, sana. Sana magbalik ang dating tayo, ang dating tayo na kung saan iiyak ang araw nang di tayo magkasama. Sana. Ngunit pangarap ay biglang nalusaw nang malaman kong mali pala ako. Mali ako sa pag-aakalang madali lang, sa pag-aakalang madali lang ibalik ang dating tayo. Mali ako. Mali sa pag-aakalang maibabalik pa ang lahat. Iniisip ko na sana. Oo, sana. Sana pagdating ng panahon ay aking marinig ang katagang, "Best friend, huwag mo akong iwan." Puro na lang ba sana? Naaalala mo lang ako tuwing may kailangan ka. Tuwing ika'y lugmok na lugmok dahil sa kagagahan mo, tuwing nagdurugo ang puso mo dahil sa lintik na pag-ibig na yan. Naaalala mo lang ako. Ano nga ba talaga ako sa'yo? Kaibigan o yaya? Na handang sundin ka sa mga utos mo, sa mga bagay na gusto mong ipagawa. Oo, ano nga ba talaga ako sa'yo? Tama ka. Tama ka at magpakasaya ka dahil ipinanganak akong tanga. Tanga dahil pilit ko pa rin ipinagsiksikan ang sarili ko sa buhay mo kahit ayaw mo na. Tanga na kung tanga pero umaasa pa rin ako. Umaasa na sana, sana ako pa rin. Ako pa rin ang kaibigan mo na laging nandyan para sa'yo. Oo, bumalik ka. Bumalik ka pero may iba na. Bumalik ka at binigkas ang salitang patawad. Patawad lang ba? Paulit-ulit mong sinasabi ang katagang patawad sa nagawa ko, patawad kung nasaktan kita, patawad, patawad, patawad. Puro patawad ang naririnig ko. At biglang tumulo ang luha ko at ito'y iyong pinunasan. Pinunasan mo ng panyong dala-dala mo, panyong nagsisilbing pamunas ng luhang dulot ng sakit.
Isa lang naman ang hiling ko. Oo, isa lang. Ang pahalagahan ako bilang kaibigan mo. Hindi parang panyo na madaling palitan. Pero alam ko, oo, alam ko, na hanggang panaginip na lang yon at hindi na mangyayari pa. Sobrang sakit. Sobrang, sobrang sakit. Sakit na dulot ng mga pangako, pangako at mga binitawang mga salita. Salita na nagmula sa iyong dila, na dila na parte ng iyong katawan, katawan na nag-iinit sa bawat pagbigkas ng mga salitang kaibigan. Akin ka lang. Tumayo ako at nag-iwan ng salita. Huling salita para sa iyo, kaibigan. Kaibigan? Tama bang tawagin pa kitang kaibigan? Ayoko na! Tama na ang pagiging tanga. Nasasaktan ako. Oo, pero masaktan man ako sa iyong paglayo. Pero pangako, pangako ko sa aking sarili na kakayanin ko lahat. Lahat ng sakit na dulot ng pagkabigo. Pagkabigo ng dahil sa'yo.